Inihahandog ng Brew Rats ang pinakamaaksyong radio drama ng taon. Isang dramang tatangay sa inyong damdamin.
Isasanla ko ang aming 1,837 pabo.
Dudurog sa inyong puso.
Sana sinama ka niya sa Manila para dalawa kayong squatter doon. Tapos doon, aanakan ka niya ng marami para manlimos kayo sa EDSA.
At kapupulutan ng ginintuang aral.
Efren, anong ginagawa mo?
Dito, pagdidikitin lang natin.
Tama na! Ayoko! Ano ba?
Hindi.
Ang Iputok Mo sa Labas! Itinatampok ang pinakamainit na starlet ng taon, ang maginoo ng Cainta, Ramon Bautista as Carding.
Nais ko pong magsakripisyo para maabot ang aking mga pangarap. Na abutin ang mga bituin.
Kandidato para sa Vice Konsehal 2010, Tado Jimenez as Efren Reynes III, tanging tagapagmana ng Hacienda Santa Filomena at tatlong talyer sa Quezon City.
Bibilhin ko ang bus liner ng iyong sasakyan. Maghihiganti ako, Carding! Maghihiganti ako! <laughs>
At binalot sa tabloid, binalot sa chismis, ang maalindog, Angel Rivero as Neknek, ang babaeng patapon.
Carding, I found you! I looked all over Squatterland to look for you, but now you're here!
Iputok mo sa labas with special participation of Boy Bad Trip. Grab your radio now. It's not defective. It's just us.